And magandang uh, araw po sa inyo, ha? Magandang araw, Mister Carlos Miguel S. Oñate. Welcome po dito sa ating programang Serbisyo Todo Todo.
Magandang umaga din po, Ma'am Met, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Yes, oo. Unang-una, maraming salamat sa pangdag- pagtanggap na aming tawag. It's uh, busy ang inyong grupo, but then ito napagbigyan nyo kami, no? Pag-usapan natin itong uh, uh, may kinalaman sa open letter sa ating Pangulo mula po sa mga hanay ng negosyante, gayon din po ng mga labor leaders, ha? Ah, na ako bagay nag-aano na, no? Nag, nag, nagsama-sama. Ayan, Business and Labor Leaders United Against Corruption. Ayan, ha, kabahaging Carlos.
Opo, no, alam niyo po, nilabas po yung bukas na liham, open letter sa ating Pangulo. Kahapon po, no, linggong-linggo po yung ating mga pinakamalalaking trade unions, kasama po dyan yung T U C P, at samahan ho ng manggagawa. Nandiyan po yung Employers Confederation of the Philippines, Philippine Chamber of Commerce, pati PhilExport, no? Kami po, no, ah, naririnig niyo naman po, nagtatalo kami minsan sa sweldo, nagtatalo kami sa endo, pero dito po sa usapin ng nakawan, no, dun po sa corruption, kami po ay nagkaisa dahil naiintindihan ho namin, hindi lamang po yung napakalawak na saklaw nitong corruption scandal, ito nga po yung pinakamalaking scandal sa kasaysayan natin, kundi kami rin po ay merong concern, no?
<laughs>
May mga agam-agam din po kami sa kabagalan na aming nakikita po at kakulangan ng aksyon para po panagutin yung mga korap. Kaya po kami ay naglathala ng aming limang demands para po sa ating mahal na Pangulo na yan po ay kanyang tugunan.
Okay, so uh, since eto, na, uh, nabanggit nyo na yung tungkol sa mga demands, ano ba ang nakasulat dyan sa mga demands na yan? Yung limang demands mula po sa inyong hanay, ah, kabahaging Carlos.
Opo, no? Kaisa kami ng buong sambayanan na gusto po namin ng hustisya, no? Gusto po nating mawakasan yung corruption. Yung number one po sa aming mga hiling ay magkaroon naman po ng dialogo dun sa mga negosyante at dun po sa ating mga manggagawa. Kasi wag na po nating itanggi, bagsak na po talaga yung tiwala ng ating mga kababayan sa pamahalaan, no? Sinite nga namin dyan yung Pulse Asia Survey, sabi ninety-seven percent po ang naniniwala na widespread yung corruption. Kaya siguro po yung pagbabalik ng tiwala, mag-start, mag-usap muna po, no, sa Pangulo para maiparating din po namin itong mga mungkahi nito. Yung pangalawa po yung I C I, no? Yan po isa sa mga pinakasikat na nag-iimbestiga po ngayon. Pero yung letter I po dapat dun sa Independent Commission, dapat po independent, hindi po isolated. Kasi hindi po nakikita ng taong bayan ano na ho ba yung tinatanong doon.
Mm-mm.
Ano na ba ba yung nangyayari doon, no? At pangalawa, yung letter C po niya, wala naman siyang contempt power.
Oo.
So kung hindi pupunta po si resource person o si testigo, wala siyang magagawa para i-compel. Kaya sabi namin, i-certify as urgent yung panukalang magbibigay ng kapangyarihan dun sa I C I, no, na magkaroon ng contempt powers at ilabas sa publiko ano ba yung nangyayari sa investigasyon.
Yes.
Live stream, no? Wala na yung, kasi nagsabi sila, marami pa daw mga guidelines na kailangan pag-isipan bago i-live stream.
Oo. Actually, maraming, meron pa silang mga kinoconsider na yung, yung ano eh, ah, papaano yung, ah, safety ng mga ilang pang lalabas na testigo, yung mga ganun ba na tapos, ah, ah, siguro technically hindi pala, hindi pa sila prepared, mga ganyan.
Hmm.
Kaya nabalam daw yung pagpapasa sa ano nito, publiko nito, ah, kabahagi.
Opo, kaya pinapasabatas po namin yung mga proposals na magbibigay po ng sapat na resources at kapangyarihan dun po sa I C I. At yung pangatlo po, ayaw ho namin ito na mahantong lang, nagpangalan lang tayo, naglistahan lang tayo. Kailangan po mahatulan ng convicted, ng guilty, ah, hindi ho ng acquit. Kasi yan ho usually ending eh. ten years, fifteen years, acquitted. Oh, di ba? So ito po, kaya kami nananawagan, magkaroon ng special division sa Sandiganbayan. Kasi ang tinatansya po namin dito, siguro mababa ang two hundred na kaso o mga makakasuhang personalidad. Kailangan po may express lane yan dun sa pagpapanagot po. Kundi abutin po tayo dito ng singko singko, wala ho tayong mapapakulong, no? Yung, yung dalawa pong huli ho namin ay yung sumunod, bawiin ho natin yung nanakaw na yaman, no? Ang bawat manggagawa ho, may kaltas ho kami. Kaltas ho kagad ng withholding income tax. Tapos lahat naman tayo tayo nagbabayad ng buwis eh, regardless kung may trabaho ka wala, kasi may V A T eh.
Yes.
Halos lahat ho may V A T eh, kahit uh, piraso ng candy may V A T eh. So lahat ho tayo dito ay pera ho natin yon, kaya dapat ho ibalik sa atin. Kaya sabi po namin, lahat ho ng makokolekta, i-freeze ho yung mga asset, lahat ng insurance bond, habulin, at yan po ay dapat i-allocate dun sa mga programa para po sa ating mga manggagawa. At yung panghuli po, buksan po yung proseso ng budget. Hindi lamang po kami pinag-uusapan namin yung live stream ng budget hearing o ng BICAM, kundi dapat from the start, no, yung preparation po ng National Expenditure Program, dapat kasama po yung mga sektor. Kung kaya, kung halimbawa ho, yung i-present po na budget ng Department of Agriculture, sila muna po ay nagkonsulta dun sa mga magsasaka. Ganon din ho yung Department of Trade and Industry. Sila po sana ay nagkonsulta muna dun sa ating mga business leaders para yun po ang ipe-present nilang budget, para yun po ay isang uh, people's budget. At lahat po nitong aming limang panawagan ay talaga pong non-negotiable sa amin po kasi tingin ho namin kung hindi ito matutugunan ng ating Pangulo ay baka po yung pasensya ng ating sambayanang Pilipino na napakanipis na po Napakaikli na po ngayon ay talagang maubos po.
Correct, oo. Ngayon, ah, Kabahaging Carlos, ah, kayo ay nakikipag-ugnayan, no, sa grupo din ng mga negosyante. Ano ba talaga ang ah, pananaw nila? Kasi ah, merong mga balita mula sa ating pamahalaan na hindi naman di, daw gano'n na nasira, kumbaga, ang tiwala ng mga investors. Actually, ah, marami pa ang nagpe-pledge na magpapalabas uh, ng mga pondo, no, mula sa ibayong dagat, mag-i-invest dito sa ating bansa. Ah, ano ba talaga ang real score, no, sa side ng mga ah, ano natin sa business sector natin, since eto nagsama-sama kayo, nagkakausap kayo, kabahagi?
Okay, kaya rin ho kami nagkaisa kasi sila rin ho ay napakalaki na ng kanilang agam-agam, no? Yung mga nakakausap nilang mga investors, no, lalo sa ibang bansa, iba ho kasi yung pledge siya talagang pumasok eh. Yung pledge ho kasi minsan, pangako kasi nag, nag-usap kayo sa international conference, siyempre yung mga nakakausap nilang mga investors, no, lalo sa ibang bansa, iba ho kasi yung pledge siya talagang pumasok eh.
Pangako.
Yung pledge ho kasi minsan, pangako kasi nag nag-usap kayo sa international conference, siyempre kahiya naman.
Pangako.
Pero yung talagang papasok, kasi ho, after nila mag-pledge, may social investigation yan. Titignan ho nila yung lagay ng ating bansa na ngayon po talaga, no, napakagulo, napakalawak ho ng korupsyon. Baka ho magtatayo lang sila na isang opisina, katakot-takot na kickback yung kanilang kailangan bayaran. Yan ho yung magde-deter dun sa investment. At kami naman ho mga manggagawa, kasi sa bawat piso ng investment na papasok, daan-daang libo ho ng trabaho yung pwede sanang malikha.
Mm.
Na yan ho yung nawawala dahil dito po sa usapin ng korupsyon.
Mm, mm.
Kaya yung atin ho mga businessman, yung atin ho mga investors, ang gusto ho nila ay yung certainty na ito ho mga, kung meron man ho talaga, di ba, mga nag-break uh, ng ating mga batas na hindi sumunod, nangurakot, ay dapat mapapanagot kasi yan po ay ebidensya ng ating legal system na kung sakaling pumasok po sila dito, ay talaga pong may hustisya silang makakamit.
Okay. So, mm. Okay. So sa palagay ninyo, gaano kalala na yung korupsyon? Epekto ng korupsyon sa ekonomiya, gayon din sa mga, para sa mga manggagawa, job security ng mga Pilipino.
Opo, no, nagsalita na rin naman yung Department of Finance, no? Sinabi niya na ang nawala sa ekonomiya natin for a number of years dahil dito sa corruption ay nasa two hundred billion, ang trabaho sanang nalikha nasa two hundred jobs na sana ang nalikha kung nagamit lang yung budget na yon. Pero sa amin, gusto namin bigyan diin na pinag-usapan ho natin dito ay buhay, no? Buhay ho ng ating mga manggagawa at kanilang hanap buhay. Kasi ang nakalulungkot po dito, itong hindi ho mga binabaha, yung mga nasa naglalaki ang mga subdivision, lumalabas ho, sila ho yung nagnanakaw. Tayo yung ho mga manggagawa, tayo ho yung kailangan lumusong dun sa baha, no? Magka-leptospirosis ka pa, et cetera. So napakalaki na po ng impact at tinatansya ho namin, kaya may mga pagkilos nga na trillion peso na, trillion pesos na yung nawaldas. Ang masama pa po dito sa pagwawaldas na to, before, ang nangyayari po substandard. Tinitipid ho dun sa mga uh, structure, sa semento.
Materyales. Oo.
Ngayon ho, wala na ho mismo eh. Ni semento, ni scaffolding, wala na ho eh. Ghost talaga yung flood control projects. At ang ayaw ho natin mangyari na magkaroon ho tayo dito, ito ay malinaw na krimen. Pero hindi ho ito pwedeng maging krimen na walang kriminal. Kaya kailangan ho habulin natin, lalo yung mastermind sa lahat ho ng ito.
Mm-mm. Yes, okay. So, uh, nako, uh, Sir Carlos, uh, meron pa isang pahabol. Isa na lang, hirit lang ako. Ano po yung konkretong hakbang na gusto ninyong gawin uh, uh, ng Pangulo? Ayan, lalong-lalo na ito sa uh, five points na po na panawagan ninyo from the labor and the business sector.
Opo, no, sa ating Pangulo, magandang simulan dun sa dialogo. No, kung sakaling sinasabi ng Pangulo, no, baka sabihin niya ano ba itong limang demands na to, sana mag-start dun sa hinihingi naming dialogo, no. It has been three years, no, more than three years na nakaupo si Pangulong Bongbong Marcos, pero ni isang meeting collectively sa aming mga leader manggagawa at dun po sa ating mga leader, leader negosyante, wala pong nangyaring ganun. Kung kaya isa pang dadagdago namin, sana ho may makasuhan na, no? Kasi hindi ho pwede na nananatili tayo dito sa listahan ng immigration lookout. Kailangan ho may makasuhan, may hold departure order, mapauwi na po yung kailangang umuwi at mapasagot na po yung matagal ng marami pang kailangang sagutin.
Ayun, nako, sige. So, uh, sana naririnig ito ng ating Pangulo, ano? Gayun din ng mga advisors ng Pangulo para mawakasan na nga ang uh, korupsyon sa ating pamahalaan. Sir Carlos, thank you very much sa panahon na binigay mo dito sa ating pro- aming programa. I know napaka-busy ninyo, but uh, eto nga, no, eh, nasa katuparan natin ng uh, kahit papano ay maikling panayam. Thank you very much at mabuhay kayo. Uh, mabuhay ang T U C P Party List.
Maraming salamat din po at mabuhay din po kayo.